1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. So ayan guys, bali sabay-sabay na kami nagbaba ng isda ng huli namin sa Bahura. So bali si Boy Jua tsaka si Boy Carlos, tsaka yung dalawa namin kasamang bangka. Ay si Sheryl tsaka si Paring Guryo. Ayan. So bali ibibiyahe ito papuntang Malabon kaya hinabol talaga namin na makarating kaagad dito sa tabi. So bali mga kaigops, bali ang huli namin ay kuwan lahat. Dalawang bangka. Yung sa amin ang 19 piraso. Tapos sa Bujuan ay 62 piraso yata yun dahil nauna sila ng magandang pwesto doon sa Bahura. So okay na rin kahit papaano at nakahuli tayo, hindi tayo nabukya. Nauna sila ng isang umaga doon sa spot na pinanghulihan namin kahapon tsaka kanina. So kahit papaano ay meron naman tayong biyaya. So ngayon malakas na naman ang panahon mga kaigops. Oh. Ayan yung kusing ano. Ayan yung kusing. Siya pa yun ay. So hindi na tayo nakapag-vlog doon sa bangka mga kaigops dahil apurahan tayo. At saka nauna silang dumating. So ayan. So titingnan natin kung ilang piraso yun nandun sa naibaba ng mga guys.
Oh.
Tangig yung bakla.
Yawag na ang kanya na.
Ayan.
Picturean mo, boy.
Tel! Tel! Bumalik dito, tara.
Mapapanood niyo yan, kuya, sa vlog ko. Sa YouTube channel.
Yan may ari.
Oo.
May vlog kaya?
Oo.
Bong, panganay.
Isang sakay, wala na doon.
Ayan, kapatid yan mga ito. Mo, ayan pa.
Sige, buhat, imutos picture.
Lahat tayo, boy.
Nanang mo ano. Sa kanya ta.
Kaya
Dito, boy. Boy Carlos, natugtugan nila ko.
Maria pa kami ng para dumikit sa kanila. Kaso nga lang ay doon talaga ang kuha ng isda. Sa tapat nila.
Sa kanila, ano po natapat.
Karga. Buraot. Ay pala sa ano, oh. Yun, oh, may tama sa likod. Tagalin mo yan pala.
Ay, buraot ko yan.
Hindi. Kay Chat.
Wala pang karga. So yun, sa magandang araw mga kaigops. Panibagong araw tayo ngayon, panibagong vlog. So bali, nandito na yung kabintahan ng aming isda sa Malabon. Kasi dumating kami kahapon galing Laot. So, naihabol natin sa Laot. Ay sa Kwan, sa biyahe. Doon sa mga viewers na nagre-request sa akin kung ano ba ang partidaan at hatian sa aming bangka, ay ito na yung kasagutan ninyo. So ngayon natin na ay vlog dito sa ating channel. Dahil marami nga ang gusto magtanong kung paano ba yung hatian sa bangka. Doon sa kita namin, doon sa mga nabinta sa huli ng isda. So una sa lahat, ito na yung kabintahan na galing sa Kwan, sa Malabon. Ito yung mga cute tuna. Ito, yan. Cute tuna. So bali, umabot lahat-lahat ng 523 kilos yung ibinaba namin. Yan o. Yan na yung presyo guys sa kwan, sa Malabon. So bali nag-a-average naman yung isa, mayroong pinakamataas kasi pag cute, tinatawag nilang junioran. So may 11 kilos, may 8 kilos, may 9 kilos, di pare-parehas. So bali ang kagabi ang presyo sa Malabon 260. Yan. Tapos mayroon din silang isang tuna. Ayun, 30, ay, 30, 26 kilos, 0.8. So nabili naman yun ng kwan, ng 300 ang per kilo. So bali ang binta namin sa Malabon lahat-lahat ay umabot ng 138,000. Ito mga kaigop, so yan. So bali less ng konsignasyon, ayan, 800, 8,000 plus. Tapos yung freight namin sa kwan, sa biyahe ay nag-average yun ng 20 per kilo. So bali tatanggalin din doon sa kwan, sa expenses. Dito lahat, ayan o. Yan. Ito yung expenses namin sa biyahe. Umabot ng 10,000 plus kasi 20 per kilo. Ganun yung pinakabayad namin sa sasakyan pag kami nagbiyahe puntang Malabon. So ito naman mga kaigops, bali ang kabuuan ng binta namin ay umabot ng 138,000 doon sa kwan, konsignasyon sa Malabon. Tapos may binta pa kami sa buyer namin na kwan, 17,000. Yan kasi hindi kwan, hindi naman inilahat dahil may mga suki rin siya dito sa palengke. So ibinaba na doon lahat. So ngayon nandito na yung kabuuan. Ito na yung mga kaigops yung binta ng lahat-lahat. 137,000 list na yan. Yan o. Yan. Tapos tatanggalin namin yung konsumo na cash. Yan o. Yan. 6,860 plus diesel kasi malapit na naman yung pinagkawilan namin kasi Bahura. Pero malakas kasi ang amihan. So nandyan lang kami sa 17 nautical miles dito lang sa tapat ng Aurora Baler. Tapos yung yelo namin, oh, kung titingnan nyo mga kaigop, so 140 ay 1,400 lang yung yelo namin. So ganoon lang kaunti kasi dalawang gabi lang kami sa laot. So bali kaunti lang ang konsumo namin, 13,090 ay 13,390. So yan lang yung konsumo namin. Tapos bali Ang tatanggal naman dun sa kabuuan, tanggal yung konsumo, ang natira ay 123,000. Yan o. 123,000. Tanggal yung maintenance mga kaigops kasi kahit sa bangka, pag ganyang kalaki may maintenance talaga yun. Yun naman yung, ganoon din sa napapanood ninyo sa vlog ni Romsel. Tinatanggalan talaga yan ng 5. Dito sa amin 5% lang. So bali may kwan, may maintenance na 6,000. So ang ginagawa ko naman mga kaigops, hinahati ko na lang yan, binibigay ko doon sa boat captain namin. Di tig 3,000 kami. So yung matitirang 3,000, savings ko na yun sa makina. Kung in case na masira yung makina, so doon natin kukunin yung panggastos. So ito na yung hatian. Bali 123,000 yung natira. Yan. So i-divide natin yan sa 6.5 kasi ang bangka isa't kalahati. Yan. So bali ang sakay ngayon ng bangka ay 5. So bali 6.5 ang magiging hatian sa bangka kasi isa't kalahati yung bangka. So ito na yung hahatiin, 117,000. Yan o. Yan mga kaigops. Divided by 6.5. So bali nag-a-average sila ng isang tao ay 18,000, 18,100. So yan yung partida nila sa loob ng 3 araw lang yan. So bali pang dalawa na pala ito, dalawang hits na nila doon sa Bahura. Dahil nung nakaraan nakapartida sila ng 12,000. So hindi pa natin na-i-upload. Ay, na-i-upload na pala natin mga kaigops. So bali ito, i-clip na rin natin doon sa isang video namin na nangangawil kami sa gabi, doon kami galing sa Bahura. At saka yung nagbababa kami ng isda. So hindi ko na masyado na i-vlog yun dahil nag-aapura yung driver dahil tanghali na kami dumating. So ito na yung kabintahan ng pera ito. Yan. Mabango-bango pa oh. Amoy malabon. So ito na yung kabuuan ng pera na partida ng mga tao. So bali tigkukuhan sila dito 18,100. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11 12 13 14 15 16 17 18. So ito yung partida ng isang tao. Tapos 22,000 naman ang mapupunta dun sa kapitan, sa boat captain. So yan na yung kalakaran dito sa amin mga kaigops. So dun sa mga viewers na nagtatanong, so malinaw naman siguro yung naikuha natin dito na ipaliwanag na natin. Ganyan lang yung hatian namin dito. So salamat naman sa blessing dahil nakaswerte. Pero yung huli namin, di ba, sa Boy, kasi ito, kuwan ito sa Boy Juhan ito. Bali yung sa amin, sa Boy Carlos, hindi ko pa nakukuha sa buyer, nandun pa.
So ito na yung kabuuan ng partida ng bangka. Ganon din ang kwan, ganon din ang sistema doon sa isang bangka. Pare-parehas na yan. So sana nasagot ko mga kaigops yung mga viewers na nagtatanong. So maraming salamat sa inyong sa walang sawang pagsubaybay at pagsuporta sa mga viewers natin na laging sumusubaybay at nanood sa mga OFW dyan sa Canada, sa mga Filipino community. Maraming salamat sa inyong suporta, lalo-lalo dun sa hindi nag-skip ng ads. Salamat. At saka kay Kwan, kay Jason Campos na solid kay Igops yan, tsaka sa kanyang mga kasamahan, tsaka dyan sa Romblon. Yun, sana lagi kayo sa mabuting kalagayan. So hanggang sa sunod mga kaigop, sana ay nabigyan ko kayo ng konting idea doon sa mga gustong gumamit ng mga ganyang kalaking bangka. Pero yan naman mga kaigos, depende kasi yan sa panahon at saka depende kung ilang araw ang aabutin sa laot. Kung aabutin kayo ng 1 week, so dapat talaga mag-a-add ka ng yelo, bigas, lahat-lahat konsumo. So yun naman kasi yung konsumo na yung pang 3 days lang kasi malakas ang amihan. So pag mga buwan ng summer, habagat, medyo matagal sa laot, nag-average naman yun ng konsumo na doon sa mga nagtatanong pala sa ganong kalaki na bangka, bali ang konsumo na yung umaabot ng 15,000. Yung sa amin lang, yung pinakamarami na yun, o 16. Depende kung nakarating kami sa may Palanan, Isabela, dito sa may part ng Polillo dyan. So gano'n lang mga kaiyos, sa mga viewers na nagtatanong, so yun na. So maraming maraming salamat. Hanggang sa susunod. God bless.